murang pabango may one take one na pabango dito sa Tawien pasok na ngayon dito yun oh, daming pagpipilihan ng buy one take one yes, ito pabango may one take one. Ayun, dami oh.

9999 by one take one only. Meron ka daw dito. Saka kayo dito sa tawin. So. Ito ng buy one take one. Again, buy take one? Yeah, yeah, also. curly and that's Yeah, okay. I also have another pearl. Of... Legit guys. Ito na yung sa tawin. Ayan. dami nilang pabango. Yeah.

Eh ano? Kita yan. Yeah, yes, sir. Oh <laughs> my iga. Yeah. One, Only one. Kaya ng train station kaliwa po kayo dito kaliwa. Ay po kaliwa. Turn left. Nung pa yung mabaad. Punta dun sa Kingston Jewelry.

ito yung kuya tapos itong Nike na malaki pero lang kayo kung ano yung ng ginto at saka ng ay one take one na pabago pero sa lang po makita niyo yung stoplight sa dulo hindi ko kaya ng kanan oh, so cosmetics